Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga pulis na nanloob sa tindahan ng ginang kasama ang kanyang anak na nilooban ng mga holdaper na mga pulis at pinagnakawan pa sila ng seventy-six thousand pesos sa Taguig. Sa bagong balita, sinampahan na ng maraming kaso ng N C R P O laban sa mga tiwaling mga pulis ng Taguig. Abay dapat lang, kasi ginagamit ng mga pulis ang kanilang mga baril sa pangungutong, pamamera, pangwawalang hiya, panghuhulidap, pananakot, pangangarnap, pamamaslang, pagtatanim ng droga sa mga binibiktima nila na gusto nilang pagkaperahan. Tanggalin nyo na yan, tiyak marami na yan silang biniktima na mga inosenteng mga sibilyan na pinagkaperahan nila na ngayon lang sila inabutan ni karma. Ang mga pulis na yan ay mga salot na yan sa lipunan. May sweldo na nanghuhulida pa, nagtatanim ng droga ng ebidensya, gumagawa ng estorya para pagkaperahan nila ang kanilang mga binibiktima. Malalakas ang loob ng mga yan gumawa ng krimen, kasi kinakampihan pa ang mga yan ng mga tiwaling taga-ombudsman, Napolcom, P N P Internal Affairs Service, Fiscal, at judges. Kaya patuloy ang pang-aabuso ng mga kriminal na mga pulis. Naging salot na ang mga yan sa bayan. Instead na sila ang magprotekta sa atin, sila pa ang nangwawalang hiya sa mga inosenteng mga sibilyan na nagpapasweldo sa kanila. Ang pangatwiran nila ay alipin nila ang mga sibilyan. Mga pulis lang naman ang inabot ng utak nila. Ambisyon ng mga batang walang pag-iisip. Wala nang katarungan ng mga biktima laban sa mga kriminal na mga pulis at mga tiwali sa gobyerno. Ayon sa balita, sinabi ni National Capital Region Police Office, N C R P O, Chief, Brigadier General Anthony Aberin, nitong Huwebes na maraming reklamong kriminal ang isinampa laban sa sampung pulis dahil sa umano'y pagpasok sa isang bahay sa Taguig City nang walang search warrant noong ikasyam ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima. Sa isang pahayag, sinabi ni Aberin na robbery, grave coercion, physical injury, obstruction of justice, at malicious mischief charges pati na rin ang paglabag sa Republic Act seventy-six ten, the Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act, ay isinampa laban sa sampung pulis sa Taguig City Prosecutor's Office. Aniya, ang mga kasong isinampa laban sa bawat respondent ay batay sa kanilang mga iligal na aksyon na ginawa at antas ng pakikilahok sa iligal na operasyon.
Ang D O J, idinagdag niya, ay susuriin at susuriin ang mga reklamo upang matukoy kung mayroong prima facie na ebidensya na maaaring humantong sa katiyakan ng paghatol sa bawat isinusulong na kaso. Tiniyak ni Aberin sa publiko na ang mga kaso ng airtight ay ipinasabatay sa mga piraso ng ebidensya na natuklasan sa panahon ng pagsisiyasat, na may tanging layunin na matiyak na mabibigyan ng hustisya ang mga biktima. Samantala, sinabi ni Aberin na ang mga sangkot na pulis, na agad na tinanggal sa kanilang mga pwesto, ay haharap sa isang administrative investigation upang matukoy ang pananagutan habang tinitiyak ang pagsunod sa kinakailangan ng angkop na proseso ng batas sa lahat ng partido. Kung masusumpungan ang matibay na ebidensya na ang mga paglabag laban sa mga patakaran ng P N P ay ginawa, ang mga kinauukulang pulis ay tatanggalin, ibababa o sususpindihin, depende sa antas ng kanilang partisipasyon sa ilegal na gawain, aniya. Tiniyak niya na lahat ay papayagang maglahad ng kanilang panig alinsunod sa angkop na proseso ng batas, katarungan, at katarungan. Sus Maria Joseph, ano pang ebidensya ang kailangan nyo? Kitang-kita na ang mga pang-aabuso ng mga tiwaling, kriminal na mga pulis. Kapag inabswelto nyo pa ang mga yan, ibig sabihin nilagyan kayo. Kapag dinismiss ang kaso sa prosecutor's office ng mga tiwaling mga fiskal, ibig sabihin nilagyan din na bayaran ang mga tiwaling mga fiskal. Grabe ang pang-aabuso ng mga pulis, maski wala kang kasalanan gagawan kanila ng kaso para pagkaperahan ka ng mga tiwaling mga pulis. Hindi na yan bago na gawain ng mga criminal na mga pulis. Ginagamit nila ang kanilang mga baril sa pananakot, pagtatanim ng droga sa mga kawawang biktima nila. Kasi kapag idinimanda mo mga yan ay kakampihan pa yan ng mga tiwaling mga fiskal. Sasabihin walang sapat na ebidensya, anong ebidensya ang hinahanap mo tiwaling fiskal ha? Kitang-kita na sa C C T V camera, kapag kinasuhan mo ang mga pulis ay kakampihan pa yan ng taga-ombudsman, Napolcom, P N P Internal Affairs Service Crame kasi dyan sila kumikita, iaabswelto nila ang mga pulis kapalit ng pagdismiss sa kaso. Wala nang matino sa ating gobyerno, lahat mga tiwali ikaw pa na biktima ang kanilang tatakutin at sisisihin kung bakit nagdemanda ka. Anong pinagsasabi nyo na nagkamali lang sa pagsisilbi ng warrant of arrest? Sa mga bogok at kurap na mga fiscal at judge at taga-ombudsman, Napolcom, P N P Internal Affairs Service ay paniniwalaan kayo. Ibig mong sabihin bobo ang fiscal, judge, Napolcom, P N P Internal Affairs Service, kapag kinampihan kayo, kasi sasabihin nyo nagkamali lang ng pag-serve ng warrant of arrest. Sobra na ang pang-aabuso ng mga pulis, kasi teno-tolerate ng mga tiwaling taga-ombudsman, Napolcom, P N P Internal Affairs Service, ng mga tiwaling fiscal at mga judge, kaya patuloy ang kanilang paggawa ng krimen.
Kasi nababayaran nasusuhulan ang mga taga-ombudsman, Napolcom, P N P Internal Affairs Service, Fiscal, at mga judge. Kawawa tayong mga biktima, biktima ka na ay bibiktimahin ka pa ng mga taga-ombudsman, Napolcom, P N P Internal Affairs Service, Fiscal at mga tiwaling judge. Ginagawang palabigasan ng mga pulis ang mga taong binibiktima nila. Kasi alam nila na kaya nilang suhulan ang mga tiwaling taga-ombudsman, Napolcom, P N P Internal Affairs Service, at mga kurap na mga fiscal at judges. Kitang-kita na ang panghuhulidap ng mga pulis at pag-e-aresto sa mga biktima, tapos sasabihin wala silang kasalanan. Ang maniniwala lang sa mga pulis ay mga taga-ombudsman, Napolcom, P N P Internal Affairs Service, Fiscal, judges na mga kurap. Akala nyo siguro walang karma, tiyak marami na kayong tinaniman ng droga na pinagkakaperahan nyo na hindi kumikibo, natatakot na magsumbong dahil sa mga pananakot nyo, mga animal kayo. Ngayon lang kayo inabutan ng karma kaya nahuli kayo. Salot na kayong mga pulis sa lipunan, kapag inabswelto kayo ng taga-ombudsman, Napolcom, P N P Internal Affairs Service, Fiscal, at judges, tiyak nilagyan ang mga yan. Kaya idinismiss ang kaso, sa mga binibiktima ng mga pulis, dapat kasuhan nyo, at kapag inabswelto ng taga-ombudsman, Napolcom, P N P Internal Affairs Service, Fiscal, at judges, kasuhan nyo rin dahil sa pag-abswelto nila sa mga criminal na mga pulis. Wala nang katarungan ng mga biktima laban sa mga criminal na mga pulis at mga tiwali sa gobyerno. Hanggang dito na lang ang video na ito, thank you for watching.